Mayor, ah, ano po ang naging significance na iyong BANGKASAYAHAN ngayong gabing ito?
Unang-una po, uh, ako po'y bumabati sa inyong mga isang uh, maligayang Pasko po at masaganang bagong taon sa inyong lahat. At uh, ito pong uh, uh, bangkasiyahan na ito ay uh, unang-una po na ginawa namin uh, sa pagdiriwang po ng uh, Pasko. At uh, ginawa po namin sa unang nobina o unang araw ng simbang gabi, yung siyam na araw po na paggunita sa ating uh, Kapaskuhan, ay napakaganda hong pagkakataon dahil ang significance po nito sa bayan ng Santa Cruz, dahil po yung ilog namin ay isa sa pinakamalaking ilog sa bayan sa lalawigan ng Laguna, at ito po ay uh, bibigay ng uh, sigla rin sa aming bayan, ito pong uh, ilog ng Santa Cruz. Ano? Kaya po minabuti namin at naisip namin na magkaroon ng konting kasiyahan at uh, pailawin ang uh, Kapaskuhan dito po sa pamamagitan ng paglalagay nitong mga bangkasiyahan na ito.
Hmm?
Maging tradisyon na siguro masusundan po ito sa mga susunod na taon.
Mm-hmm. Mayor, maulan kanina, sobrang lakas, pero sa sobrang daming ah, mga kabataan at mga mga magulang na talagang sila ay sumusuporta sa programang ito. Ano po ang nakita nilang kahalagahan dito?
Opo, dahil uh, dahil siyempre, unang-una, sabi ng mga tao sa mga ganitong pagkakataon at uh, nakikisama po sila sa pagpapasalamat sa uh, Kapaskuhang ito dahil ang Pasko po ay uh, binigay sa atin ng Panginoon na pag-alala sa kanyang pagmamahal.
Mm.
Kaya nga maraming kanta, well, the best uh, Christmas song sa akin is Give Love on Christmas Day. And uh, lahat ng mga uh, pagkakataon na maibalik po natin ang uh, uh, pagmamahal at uh, paggunita sa ginawa sa atin ng Panginoon, lalo po sa Kapaskuhan, ay uh, pinipilit namin magawa dito po sa bayan ng Santa Cruz. At ako po'y nagpapasalamat sa aking mga kababayan na nakiisa at nakisama sa isang uh, kauna-unahang pagkakataon at naiiba siguro na uh, nagniningning ang mga bangka na uh, dumadaloy dito sa buhay na ilog ng Santa Cruz. Ano?
Mm. Mayor, ano ba ito? Paligsahan ba itong labing isang ah, bangka? Kasi napakaganda yung disenyo.
Well, nagkaroon, no, nagkaroon din ng konting uh, competition.
Mm.
So, may mga judges kanina and uh, ako'y umaasa na sa susunod na Kapaskuhan, hindi lang po sa mga taga Santa Cruz ang sasali rito, uh, baka mga ibang bayan ay makiisa na at uh, magkaroon ng kompetisyong maganda dahil ito'y nakikita natin yung creativity ng ating mga kababayan at mga kalalawigan dito sa uh, paggawa nitong mga parol at uh, dekorasyon Iba, iba nga, may Christmas tree pa doon sa bangka eh.
Mm. Mm.
So, alam naman tayo mga Pilipino, magaling mag-isip ng mga basta kasiyahan at uh, makakapagbigay ng uh, uh, magandang uh, uh, kalooban sa ating mga kababayan.
Anong pakiramdam, Mayor, na unang gabi ng simbang gabi kayo ay uh, present sa simbahan?
Actually, hindi ako, ito yung ano ko eh, na naging panata ko na, na tuwing uh, unang simbang gabi ay uh, talagang pinipilit kong uh, maka-attend ng uh, Novena Mass ng Christmas. Ano, dapat nga ngayon ako sa, uh, lagi ako nasimba doon sa, sa nakaraang apat na taon doon sa Landayan Church, ano, kay Lolo Uweng.
Mm.
Pero ngayon, dahil sa dami ng uh, activities dito, dito na ako inabot ng simbang gabi. Napakaganda naman kanina. Nagpapasalamat ako sa parokya ng Immaculada Concepcion Santa Cruz sa pangunguna ni Father Jojo sa kanyang napakagandang uh, Novena Mass, Christmas Novena Mass kanina.
Hmm. Mayor, last, panawagan niyo po sa iyong mga kababayan, lalo tigit nitong uh, parating na ang uh, twenty-five, ano ang mga dapat na paghandaan o ano pang mga dapat iwasan, lalo't uh, maraming kumpul-kumpul ng mga tao dito at inyo pong mga mensahe.
Well, ang uh, akin din ay uh, we must observe the minimum health standards pa rin. Kung maaari, mag-face mask pa rin. Kaya nga alam mo, hindi na uso ang ano eh. Mahirap mag-face mask, lalo ngayong uh, uh, Kapaskuhan, ano, and uh, uh, ingat pa rin dahil uh, dumami ang COVID, uh, but uh, mukhang mahina na yung epekto. At sana nga ang aking wish at ang aking dalangin ay uh, mawala na ito totally, itong uh, uh, COVID nineteen na uh, panganib sa ating uh, mundo. Ano. At uh, maraming salamat din, uh, J R, at uh, ako'y uh, humihiling ng dalangin sa ating mga kababayan na magkaroon ng uh, tunay na pagkakaisa at uh, kapayapaan, hindi lang sa ating bayan, kundi sa buong Pilipinas at sa ating mundo.
Maraming salamat po, Mayor.
Merry Christmas po and a Happy New Year. Ingat po at God bless tayong lahat.